Labas pa yung brief na ni pare. <laughs> Hindi kaya bitbitin na.
Ay, putik, ang dami.
Ang daming antik.
Hindi, yung matutulis ang sakit.
Morseko, bayaan mo lang yan.
Psychic spies from China trying to steal your mind's elation. Little girls from Sweden dream of silver screen quotation. And if you want these kinds of dreams, it's Californication. The edge of the world and all of Western civilization. The sun may rise in the east, at least it settles in the final location. It's understood that Hollywood's a Californication.
Guys, andito tayo ngayon sa isang liblib na farm. Merong kubo dito. Nakita nyo naman. Medyo liblib na liblib to. Kasama ko yung ano, si Tisoy, si Jaco, saka si Jai Jai. Ayun. Dayo, dayo, bari-bari apo. Oh. Ganda dito sa farm na to. Hop! Hop! Ah, madumi. Halata tong ano. Wala masyado nag-stay. Pwede tayo magtago dito. Kunyari pag marami na akong utang, magtatago tayo dito.
Soy. Soy. Hanap tayo, hanap tayo prutas.
Buhay probinsya yan. Hoy, magdaydayo ka dyan, Tisoy.
Diyo, diyo, bari-bari apo.
Kasi, tumatae.
Awa, bat-bati.
Tumatae.
Ano?
Tumatae.
Yung manok?
Hindi, ayun, may tumatae.
Saan?
Ayun, tumatae.
Saan? Saan yung tumatay?
Ano to? Tumatay. Ginugulo nyo.
Saan? Turo mo nga.
Ano?
Turo mo nga.
Ayun.
Oo nga no.
Ginugulo nyo eh.
Ginagawa nito. Uy, sarap ng tae mo dyan. <laughs> Yung tumatay nga. Alam ko anong tumatay, loko.
Umiiri pa.
<laughs> Taing-tae.
Hanap tayo ng prutas. Pwede ko kasi.
Grabe. Malayo, malayo ka sa kabihasnan pag nandirito ka. Lugar na to. Sarap yung ganito. May mga alaga ang mga baka, kambing, baboy, manok. So, nandirito ka, may ganito ka. Oh. Mapapasana all ka na lang eh. Di ba? May mga langka, ayun, nakita nyo naman. Kubo. Dito lang yan sa ano, Sagpat, Barangay Sagpat, San Felipe, Zambales. Yun guys, pupuntahan lang namin yung mga tanim nilang ano, mga puno nila, dami, avocado, kasoy, iba-iba. Ah, nakita nyo sa likod oh. Uy, muntik ako madapa doon. Yan. Nakikita nyo yung dalawa doon, mga kasama ko. Ito avocado, ayun, malaki na yan.
Ito avocado.
Ito avocado yun, kasoy.
Kasoy yan, oh, ito avocado.
Ayun, avocado nga eh. Wala bang may bunga? Doon, panay mangga doon sa kabila oh.
Putang ina.
Panay mangga.
Jay. Ganito ka na kasi. Parang tanga pala ah.
Yung banda naman yung sagingan. Tapos mangga, ito yung pinagpipitasan ng mangga dati. O dito, dito ba yun?
Say saging.
Doon sa kabila.
Wala, di mahinog yung bunga.
Ayun oh. Talaga, balang araw malalaki na itong mga puno na to.
Yung sa kabila, puro kasoy. Dito kasoy.
Mangga.
Kasi avocado.
Kasoy, mangga, avocado, langka, saging. Daming prutas na pag nagsipagbunga to.
Kalamansi.
Papaligiran ng bundok tong area na to. Halos ikot mo yung camera, panay bundok yung makikita eh. Oh. Oh. Panay bundok. Oh yeah. Hindi ko lang alam kung binibenta tong lugar na to eh. May ano doon, babaan ng baka. Oops.
Diyo, diyo, bre, bre, apo. May kan. Bre, bre, apo. May unggoy sa taas tisoy, makadalapos ka dyan. Baba ka dyan. Huy. Baba dyan. Baba.
Average.
May mga bunga pero nasa hulog.
Average size ng mangga.
Ano nasa hulog?
Tingnan mo kung ano yan, matigas pa, malambot.
Malambot na.
Ikaw kung may dagdag pa dyan ako, yung pet niya kung tuyo na.
Uy, bumaba ka dyan, baba.
Tuyo na?
Uy, baba ka dyan.
Ito, may antik. Tuyo na mangga.
Yun guys, di ba? Wala masyadong bunga Indian mango pero ano eh. Pero parang may nakikita ko sa taas ah. Parang alam mo na. <laughs> Masamang balak. <laughs> May mangga sa lapit lang oh. Oh. Whoop. Ha, abot kamay. Di ba? Alam na.
Ito na, ito.
<laughs>
Oo!
Labas pa yung brief na ni pare. <laughs> Hindi kaya bitbitin na.
Ay, putik, ang dami.
Ang daming antik.
Hindi matutuloy ang laki.
Morseko, bayaan mo lang yan. <laughs> Parang hirap na hirap yung bulsa mo pare. <laughs> Ano yan? Parang ang bagong tuli ah.
Uy, mga akin yung ganyan oh.
Nang.
Yung ganyan yung mga tulos-tulos ayun oh.
Wala yan, namorseko lang yan eh. Ikaw naman.
Sakit nga eh. Tumutusok sa akin.
Yun, sobrang tahimik dito. Sa mga ganitong lugar, malayo sa kabihasnan, liblib. Talagang hindi ka makahunting ng mga pinagkakautangan mo, magtago ka dito. <laughs> Sobrang tahimik. Woo, yeah. Wala kayo marinig dito kundi huni ng ibon. Tapos at the same time yung kagat ng lamok ang ano, kalaban mo. <laughs> Hindi, joke lang. Okay naman. Diba? Tignan naman, tahimik yan. May nakita pa ako doon sa kabila. Ano, nyug. Naman guys, ano, guyabano, rambutan, halo-halo na puno, may papaya, <laughs> may langka. Malaki-laki to, mga ilang ano po to. Sukat nitong lupa.
1.5.
1.5 ano, square meter, malaki-laki rin. <clears throat> May nyug dito, ito nyug. Yan oh. Dwarf bamboo.